Hi guys, this is Misstine Moto. So ito yung day 2 ng Patriotic Ride.
Mga
6 AM or 6:30 nga kami umalis ng puerto and huminto nga kami dito sa Aborlan kasi nga nagkaaberya yung isang kasamahan namin.
kanina kasi
Kasi guys, nung nilampasan namin sila sa Sigsag banda eh medyo okay naman.
pero nung makarating
Makarating na nga kami dito sa Aborlan ay nag-contact nga sila na naputulan nga daw sila ng kadena.
kaya nga yung
Yung isang kasama namin guys, eh pinabili nga nila ng bagong kadena para mapalitan nga yung naputol.
and kami
Kami guys, nagtuloy-tuloy na nga kami sa biyahe namin at aantayin na lang din nga namin sila sa Rio Tuba. Ang usapan kasi namin guys, 6 AM kami aalis ng puerto para kahit papano eh maaga pa kaming makakarating sa Rio Tuba. Pero nagkaaberya nga yung isang kasama namin.
kaya naman
Naman, pinauna na lang din nga kami dahil nga kahit papano eh makakapahinga nga kami pag doon na nga kami sa Rio Tuba.
and as you
You can see guys, nasa Brooke's Point na nga kami nito.
anyway
Anyway, gusto ko lang i-shoutout yung mga nag-abang para humingi ng sticker.
and
And also, shoutout din nga pala sa mga tricycle driver na nabigyan din namin ni Negroy Moto ng sticker namin.
ber
Gusto ko lang din mag-sorry guys sa mga hindi ko nabigyan ng sticker.
and
Yung mga nag-abang nung pauwi na kami, pasensya na po. Kasi guys, nung pauwi na kami, naghahabol talaga kami ng oras na makabalik kami ng puerto kasi 5:30 nga yung start ng aming program doon.
kayo and sa hindi
Hindi nga inaasahan guys, yung isang kasama namin inaplatan nga ng gulong. Kaya naman nagpabulkit pa nga siya sa Espanyola at rush na nga talaga yung oras namin guys.
kaya kasi 4
PM guys or 4:30 na sa Espanyola kami and ang aming program ay 5:30 kaya naman hindi namin alam kung makakaabot pa talaga kami. Kaya naman sa mga hindi namin napansin ni Negroy Moto, pasensya na po kayo kasi nagmamadali po talaga kaming makabalik ng puerto that time.
kaya and ayan guys,
Sa mga oras na to, nasa Rio Tuba na nga kami and nakapag-lunch na rin nga kaming lahat.
inaantay
Antay na lang din nga namin guys yung isang kasama namin na nabanggit ko kanina na naputulan ng kadena. Yung iba guys, pabalik na nga sila dahil nga kanina pa sila nakarating dito sa Rio Tuba.
yung iba
Kami kasi bago pa lang. Mga naka-big bike kasi yan guys, kaya asahan nyo talaga na mabibilis talaga sila.
tsaka
At yung iba nga guys, hindi pa nga sila bumalik ng puerto. Ayan, pumasok pa nga sila doon sa bayan ng Rio Tuba.
and kami
Kami na lang din nga yung natira dito guys. Ayan, inantay pa nga namin guys yung mga kasamahan namin na nahuli.
sila
Sila nga pala guys yung naputulan ng kadena.
buti na lang
Lang din nga ay safe kaming nakarating dito sa Rio Tuba.
and
Pagkatapos nga nila mag-lunch guys, ay napagkasunduan nga namin na mag-ikot-ikot muna kami dito sa bayan ng Rio Tuba.
dahil
Dahil nga ito lang din yung first time ko guys na makapunta dito sa bayan nila.
and dumaan
Dumaan na lang din nga kami dito sa Caltex dahil nakigamit nga kami ng kanilang CR.
para
Para nga mamaya eh tuloy-tuloy na lang din nga yung magiging biyahe namin.
and yung isang kasama
Kasama pala namin guys ay nasa shop nga sila at inantay na lang din nga namin kasi pinapaayos nga nila yung kanilang pipe.
medyo
Medyo sumingaw nga kasi yung pipe ng motor nila kaya naman pinaayos muna nila at inantay na lang din nga namin sila.
and sa kalagitnaan
Gitnaan nga pala guys ng biyahe namin, ayan, napansin namin na nawawala yung isang kasama namin.
tumawag
Tumawag nga siya guys na sabi nawawala daw kami pero siya pala yung naiwan.
hindi ko nga alam
Alam guys kung bumalik pa ba siya ng Rio Tuba pero inantay na lang din nga namin siya dito.
anyway
Anyway, shout out pala sa mga construction worker na nag-aayos ng tulay na humingi din ng sticker sa atin.
and ayan
Guys, nag-stop over pala kami dito sa tindahan kasi nga naabutan nga kami ng ulan. Dito na lang din nga namin pinatila yung ulan kasi nga sobrang lakas talaga ng ulan kanina guys at mababasa talaga kami.
dito na and nung
Tumila na nga guys yung ulan, ayan, nadaanan nga namin yung isa pang kasama namin na sumali din sa Patriotic Ride. Ayan. Na-flat nga guys yung gulong ng motor niya, kaya naman nirescue na namin siya. Kasi guys, kami na lang yung grupong pinakahuli na babalik ng puerto kasi yung mga ibang kasama namin, inandun na nga sila lahat. So ayan, medyo binumbahan lang nga kaunti yung gulong ng motor niya. Eh, aalalayan nga namin siya guys na makahanap ng vulcanizing shop.
And
Hindi ko nga alam guys kung anong lugar na ito, pero ayan, pinauna na nga namin siya.
And
ayan, nakarating na nga kami medyo sa mabahay na at nagpahangin na din nga sila.
Inantay
na lang din nga namin sila guys dito sa gilid ng kalsada. At chinek na nga nila guys kung ano talagang problema ng gulong. May butas pala siya guys. Kaya naman ayan, pinabulkit na rin nga namin at aantayan na lang din nga namin matapos. Buti nga guys, huminto na rin yung ulan kahit papano at makakabiyahe na rin kami ng tuloy-tuloy nito. So ayan, dahil matagal nga kami nag-antay, kumain na lang muna kami ng isaw dito sa tabi. And then nagkwentuhan na lang din nga kami habang nag-aantay pa rin talaga kami dito sa isang kasama namin. And maya-maya lang guys, ay nakarating na nga kami. Kami talaga yung pinakahuling dumating dito sa venue. Kami lang din talaga guys yung inaantay nila.
mga
6 PM na nga kami nakarating nito guys at kami lang yung pinakahuling inaantay nilang lahat. Yung iba nga eh tapos nang kumain. Dahil nga kanina pa rin sila nakabalik dito sa puerto. Anyway guys, gusto ko lang pala sabihin na next time kapag may endurance po kami, kung gusto nyo pong makahingi ng sticker, mag-abang po kayo kapag papunta pa lang po kami.
Kasi po
kapag pauwi na po kami at doon kayo mag-abang, eh, hindi na po namin napapansin kasi nga rush na po talaga kapag pauwi na kami.
Tulad Nung
itong biyahe namin guys, may mga nag-abang nung pauwi na kami at hindi na rin nga namin sila napansin. Kasi nga nabanggit ko sa inyo na naghahabol nga talaga kami ng oras at hindi na nga kami makakahinto. Nabigyan lang din nga namin guys yung mga nag-abang nung papunta pa lang kami.
So, Ayan nga
pala yung dinner namin guys. Ayan, kakain lang kami saglit dahil nga magsisimula na rin nga ang aming program.
Mag-a-award
lang din pala sila guys. So sana next year maraming sasali.
Kasi
the more na maraming sasali guys, the more na masaya ang magiging biyahe.
So ayan,
tinawag nga kami ni Negroy Moto para sa magiging pin namin.
And
hindi nga ako sure guys kung kasama ako sa grupo na to, pero kasama pala kami ni Negroy Moto. So paano guys, see you until next time. This is Misstine Moto ng Palawan. Thank you for watching and bye!